Ganyan yung kalagayan dito guys, nakakaawa talaga kaya nagsama-sama kami para tulungan to si Ma'am Ruda para maayos kahit konting ayos lang sa bahay na ito, sa munting tahanan nila.
Huwag ikaw interview.
Abangan natin guys.
Oh, dili pa ka mababay.
Hello.
Ako pati si Ma Missus Tin Calbayog na wara ano duwa sila. Tapos ano ano nasunod naman nila ano. Talaga pa kami Miss Tin na ito.
Worldwide, I love to be your high. You wouldn't you feel that?
Oo na.
Convertible top feel, eighty-seven top heel.
Pero siya ko na siya ko na
That, uh-huh. You know what it is? Nothing I do, yeah, I do it big.
Hindi ka pa na mo.
Ayan, iiyak ka na naman.
Gusto na ganito talaga, hindi ko talaga maiwasan na hindi maiyak, hindi talaga maluha kasi nagpapasalamat po ako na sobra-sobra.
Tears of joy yan.
Kahit naman, ganyan po yung mga naibigay sa akin na tulong, talagang maraming maraming salamat. Wala na po akong marami pang masasabi, basta nagpapasalamat po ako.
O yan, sa ating mga sponsors na nagpaabot ng kanilang mga tulong, dapat din natin pasalamatan sila.
<laughs> Si Ma'am Mirma, si Ma'am Christy, at saka si Vice Mayor Rex Daguman, salamat po.
Oo. Yes.
At saka yung iba pa po, hindi ko pa po kasi si Ma'am na ano, si Ma'am na si Ma'am na Saburad, Saburido, sino?
Oo. Si Batch din, hindi ko, ayaw man lang magpabing, magpabanggit. Si Monet Canlas.
Si Ma'am Monet Canla, salamat po.
Ayan. Vice Mayor Rex Daguman. Ayan.
Pakabuti po ninyo, God bless po sa inyo.
Yes, true.
Pagpalain po nawa kayo ng Diyos na may kapal.
Oo. Si uh, City Arts and Culture Office through uh, Ma'am Sal Salome Roleta.
At saka yung taga,
Ayan, ano.
opo, saka yung taga-Kako din po.
Oo.
Salamat, maraming
Jill Nuevo.
Si Ma'am Christy.
maraming salamat po sa inyo.
Ayan. At kay um, uh, Ate uh, Yoli. Okay, sila mga nagpaabot ng tulong. At syempre, yung ating Calbayog the Summer Vloggers na nandito.
Po. Saka sa lahat po ng mga vloggers na talaga namang natutuwa ako dahil nakita ko yung mga vloggers na nakikita ko lang sa mga
Halika kayo guys, halika kayo dito. Dali. Halika kayo dito. Ayan, sige, sige, Roda. Si, uh, uh, si uh, special mention pala, shout out kay uh, Gino T V Mix. Ano, nagbigay siya ng mga isda. Ayan, kakainin daw natin mamaya. While nagpapanday sila. May, may sugba-sugba tayo. Ano, kakainin natin? Pansit na lang yung kulang. Hinintay namin si Kapitan. Joke lang. Ayan, so, thank you very much, Gino T V Mix. Sa isdang binigay mo dito sa pamilya ni Roda. Kikain na lang kami dito. Ayan, so ayan. Sige, let's, oh, ano ba?
Intro niya, intro.
Hey yo guys, what's up? I am waki-tv. Uh, for today's video, guys, for today's video, aayusin na namin yung bahay ni Miss Roda Monteron. Yo, ah, uh, yeah, panoorin nyo kami sa pag-ayos ng bahay ni Miss Roda Monteron. Kasama ko nga pala mga Calbayog vloggers dito. Yeah, let's do this. I'm waki-tv. Subscribe to my to this channel. Subscribe to this channel.
What?
Subscribe to this channel.
Bro, what are you talking about, man?
Patagilid man gid sini.
Kabo kabuti dito kay para di na magkiniwa. Inayon.
Katrin sabot nga iba. Uh, diretso ko na labaglis.
Kapag kuha daw yun ha.
Dide. Gade mo kon.
Mga bata, ayaw din eh ha, kasi makaapak ka, doon ka na lang muna, be. Doon ka na lang muna.